Biyahe! Cebu! Ni Ali! Tara na!
Okay na? Para ka nang umuwi. Ang ganda oh. Paakyat.
Ayun, nakita mo?
Mas malupit sa Santa Fe. Talagang zigzag road. Wala pa to sa kalahati.
Alright, so nandito tayo ngayon sa may expressway at may bibilin tayo. Kasama natin si Madam.
Ate, pwede bang less ice? Sorry na.
Yan, bibili tayo dyan. Kaya nandito tayo sa Pie Express. Dito yan sa South Expressway.
Wala na po siyang masabi, mga karay ko.
Yan, ito yung in-order natin, original, imported. Yan, may cheese, may ano. Tapos, drinks natin in order, ito, lychee. Pampasexy daw. <laughs> Ayan. Ayun lang, wala akong pambayad. May hugasan bang pinggan dyan? Maghugas na lang po ako ng pinggan. Nakakuha na namin order namin. Bayad na si Madam. Buti na lang, binayaran ni Madam. Kung hindi, maghugas talaga ako ng pinggan. So ayun, nabili na namin ang aming pananghalian. At pupunta na kami sa aming sasakyan. Ayan si Madam. Alright mga karaydon, dito tayo.
Init.
Tagal pa ng order.
Siyempre, titikman na natin. Asan dito yung ano?
Ewan ko, may pangalan daw.
Original.
Nasa ilalim siguro.
Ano to, pizza? Ito yung original. Yun oh, original oh. Wow, ang init.
<laughs> Natural, baliw ka ba? Nandito po tayo ngayon sa mangiinggit pa mga kamyonit.
Sarap. Sarap.
<laughs> Ano ba talaga?
Pero lychee ito, no? Lychee.
Pang-diet daw para mawala yung kanyang malaki.
Kailangan na natin. Yung lychee.
Kasi stroller siya.
Wow, ang ganda ng lagayan, ha.
Oo nga.
Try natin.
Tapos biglang may tumalbog. <laughs> Ano, grabe uminom. Kalahati agad.
Wow, ang sarap ng lychee. Wow, bagay sila. Original.
Lychee.
Tsaka lychee. Original lychee.
<laughs> Lychee. Original. Original lychee.
Alright, sarap, ha.
Satisfied na naman yung balye ng tiyan niya. Yung vacation. Ate, musical ko.
Hindi pwede.
No.
Baka nga pwede.
Ayaw ko.
Alright. Mamaya lang tayo ulit magkita, mga karaidong. Mamaya. Ayan, putol ko na.
Ano mo pinutol?
Papunta natin doon, mamaya. So, pupuntahan natin. Wala kami pa.
Ano, mag-aabono ko ng ano.
Oh, 374. Magbayad ka. <laughs> 374, akala mo ah.
Ayan po yung burao.
374, 374. Nakangiti tayo.
Kaya nga eh, binablog na tayo eh.
Glad, ito nga pala si Jen Jen nasa gitna. Bibilugan ko para sa'yo.
Dating ano yung order namin.
Leche ka, leche ka. Ayusin mo buhay.
Pang-viral yun sa'yo eh.
Hindi mo ng talent yun. Wala ka talaga ka. Pwede naman yun.
Baka magbayad ako kay Ma'am Jun ng talent fee. Sa akin na lang.
Di ba mukbang mo to? Di ba bayad? Kaya nga. Di ba?
Hindi ko laman.
No? Ay, sabi mo. Sige, bye-bye. Bok daw. Si Arvin na lang, sabi niya.
Nakuha ka pa. Gusto ko talaga.
Bali nanguha. Basta importante nakakuha.
Alam nyo kasi hindi sa yung Ikaw kasi nagpasa ka ng 1.5 rice. Ako, gutom na din. Kasalanan mo yung payi.
Bakit?
Mangdo, gutom kami.
Mangdo, kanina pa yun. Ako na kayo ah.
Tanong mo kami kung ano kinain namin sa kusina.
Akin na yung ano na, ma'am, favorite ko lang.
Wala mo kinain namin sa kusina. Tinapay.
Sabi kasi ni Kuya Ali, may buko pa, hindi pa mo.
Salamat ah.
Ikaw huwag kang sinungaling, magulo na ka sana hayop ka.
Tulong bilos lang sabi.
Walang buko pa sa Tagaytay. Meron sa Laguna. Wala sa Laguna, meron sa Cavite. Saan ka?
Walang daan na.
Dinaan namin, puro pampabit sa bundok.
Ilang na oras na ubos ka sa sa'yo? Yung kami macho.
Ma'am, alam ko lang saan tayo tutulog doon. Alam ko lang saan tayo matutulog. Doon sa may guest room. Ang ganda. Ang laki. Sabi na, December.
Ang tagal niya na sinasabi yan. Ilang ulit na, di ba Kuya Ali?
Hindi pa gawa ng last December. Ngayon gawa na.
Ito eh. Ikaw muna eh. Ikaw, pagkapasok mo, may nakita ka ba buwan o ito?
Doon na sa bundok. Na mali pa. Dapat na bumunot lang talaga ako.
Wala mga gawa na pa kayo.
Iba na pinag-usapan. Yali, yali, iba na pinag-usapan nila.
Kasi yung mga kabatch namin yung ano na.
Ay, mali, tatlo na.
Akala ko uwi sila. Bella. Ay, Diyos ko naman, Lord.
Yung
Hindi siya ano, nag-order si Kuya Ali.
Meron.
Ano? Before lang yun.
Hindi, ito yung duo. Ito yung ano, special.
Meron pa isang halo-halo? Oo, sabi sa'yo, apat lang.
Hindi, leche flan kasi sa kanila.
Ah, wala na kayong halo-halo.
Kaya nga ako nag-order na ako eh.
Pa-approve na Kuya, tawagan mo si Dexter.
Rice ang hinahanap.
Tatanungin ko kung magkano daw yung ano, sabi niya ako.
Binigla ang tiyan. Kuya Ali, welcome. Kuya Ali, sarap.
Yun. Yun, oh, yun.
Thank you, Kuya Ali. Thank you sa libre. Lagot ka sa asawa mo.
<laughs> Alright. Busog na kami lahat. Kaya maghugas na kami ng pinggan. Ayan na po. Tapos na po lahat. Sila may pambayad, ako wala. Kaya ako maghuhugas lahat ng kakain. Hugas akong pinggan dito. <laughs>